YEYIK's TV.
Good evening, good evening mga idol. Yan, ang recipe po natin ay ginisang giniling na baboy na may sahog na ampalaya mga idol. Binaliktad natin siya kasi mas marami yung baboy natin idol, yung giniling. Yes, yeah, hinihiwa na po natin yung ating ampalaya ng maninipis na hiwa. Yes, makakatikim kayo ng ampalaya na hindi mapait mga idol, matamis. Yes. <clears throat> Lagyan natin sa mangkok at buhusan natin ng asin at set aside natin mga idol. Hiwain natin itong kamatis natin, pinong, medyo pino lang. Yan, tinanggal ko yung mga buto mga idol para hindi masyado mabuto yung ating luto. Yan. Set aside natin. Tinira natin yung sibuyas po mga idol. Yan, pino-pino lang din mga idol. <clears throat> Babalikan natin mamaya yung ampalaya. Ibabad lang natin sa asin mga idol ng mag-moist yung kanyang pait. Ayan po, bawang. Yes, dinikdik ko tsaka hiniwa din mga idol. Yan. At nga po, <clears throat> yan, lalamasin natin yung ampalaya mga idol. Yan, kitang-kita nyo yung katas niya, green na yun. Yun yung pait niyan mga idol. Yan, sasalain natin. Banlawan natin ng banlawan ng tubig idol para mawala yung asin kanina at yung pait. Yan, ayos na. At banlian natin at para maging half cook na siya mga idol para mamaya. Yan yung baboy, banlawan natin mga idol para mawala yung mga dugo-dugo niya. Yes, yan, ready na po. <clears throat> Ito yung paborito natin kawali mga idol. Ayan, depende yung itlog kung anong trip nyo ha. Depende lang yun kung gusto nyo lagyan ng itlog. Additional na lang yan mga idol. Paborito natin kawali mga idol. Lagyan natin yung mantika. Painitin natin ng konti. Yes. At ating ilalagay yung ating unahin natin kamatis mga idol para mabilis siyang malusaw. Yan mga idol, paminta. At susunod natin dyan ay yung sibuyas mga idol. Yan. Ganyan ako magluto. Huli yung bawang. Kasi pumapait idol pag nasobrahan yung bawang sa toasted eh. Lagyan natin yung baboy mga idol. Habang niluluto yung baboy mga idol, i-drain natin yung ampalaya na ibinabad natin kanina sa mainit na tubig mga idol. Yan. At i-drain ko na nga po dyan. At ready for serve na po ang ating ampalaya na sahog. Yan. Baliktad ng ating ngayon. Ginisang giniling with ampalaya mga idol. Dinagdagan ko ng asin. Tsaka betchin yan idol. Konti lang para hindi masyado mano. At ayan na nga po. Slowly but surely, naka-cinematic po tayo mga idol. Kitang-kita niyo yung bilang na bilang nyo sa palad nyo yung ampalaya mga idol sa dami ng giniling oh. Diba? Quality. Yan yung mga birada ni Yeyik mga idol. Yes, tara't kakain na tayo. Tikman natin. Ayan na, oh, sa kape. Yun yung itlog oh, pinirito ko, hindi ko na hinalo mga idol. Para hindi ano, parang hindi maganda ihalo yung itlog pag may sahog na baboy eh. Ginagamit lang namin yung itlog pagka walang pasahog na baboy. Eh, may baboy, giniling na baboy tayo, titira natin yung itlog, pinirito ko na lang. Kita nyo naman, oh. Ganado kumain mga idol. Yan, mahina na po ako sa rice ngayon mga idol. Diet ako eh.
Kaya yan, patubig-tubig na lang ako, nabibilautan po mga idol. Yan yung itlog. Ay, gawin niyo po yung luto na yan. Ibabad sa asin ng mga 5 minutes, pigain. At saka pagkapiga, banlawan ng banlawan ng mga tatlong banlaw, apat na banlaw para mawala yung asin at pait. At saka ilagyan ng tubig na mainit para half cook na siya pag iniligay nyo sa mga giniling niya, mga ginisa nyo mga idol. Yun lang po. Maraming salamat sa suporta. Kain masarap mga idol. Woohoo!